Yo, magandang araw sa inyo mga utol. So, welcome sa day one ng pagiging Dickies seller natin. So, tamang narinig nyo, uh, araw na ito magsisimula na ako magbenta ng mga Dickies. Kaya sa mga naghahanap sa akin dyan ng Dickies gears, akong bahala sa inyo mga utol. Ngayon, sa bagong episode natin na to, sa bagong vlog, eh, maghahanap ako ng mga Dickies na pwede kong ibenta online. Pwede akong uh, mag-start na kumuha sa mga tropa kong nag-offer sa akin ng Dickies. Tapos, meron din ako ditong mga ilang personal na Dickies na i-out ko din. Pero, yun lang yung mga Dickies na talagang hindi ko na nagagamit, no? So, expect nyo na medyo may issue tsaka maliliit na size kasi. Kaya hindi ko sila nagagamit kasi nga yun nga, maliliit na. Then, siguro magpapa-add swap din ako ng mga items para maging Dickies. So, ganun yung mga gagawin natin mga utol. Samahan nyo ako. Ang budget ko lang ngayon sa episode na to is two hundred pesos. Bali, meron na akong ka-transaction. Uh, shoutout sa utol ko kay Jejo ng Fries Apparel. So, meron kaming uh, imi-meet up. Pupunta ako sa spot niya na Dickies na in-offer niya sa akin ng sobrang steal lang. Uh, kukunin ko ng two hundred pesos. So, naisipan kong two hundred pesos lang ang sisimulan kong budget para maging tutorial na din sa inyo, sa mga viewers ko dyan na gustong maging uh, reseller ng kahit anong items, especially Dickies. two hundred pesos budget, ipapakita ko sa inyo yung buong proseso kung paano natin papalaguin yung two hundred pesos na yon. So, siguro ang goal natin, ang target natin na ma-reach na benta or maximum na benta natin is twenty-two thousand pesos pataas. Kasi bakit nga ba twenty-two? Kasi uh, unang-una, number yun ng Dickies, nineteen twenty-two. Uh, yun ang date ng um, original date ng manufacturer or nag-open ang Dickies, no, nineteen twenty-two. So, ang birthday ko din is twenty-two, kaya wala lang, trip ko lang na uh, challenge is tatawagin natin from two hundred pesos, gagawin natin twenty-two thousand pesos sa pagbebenta ng Dickies. So ayan, sisimulan natin mga utol, hindi ko napapatagalin sa inyo. Ito ang day one mga utol, kaya medyo raw ang ating vlog. Uh, hindi ko alam kung mai-enjoy nyo itong panoorin, pero marami akong i-give na gem dito, lalo sa mga uh, beginners, sa mga newbies dyan sa ukay-ukay na gustong maging uh, negosyante or mag-open ng online ukay-ukay buy and sell business. So dito ko i-share yung mga tips ko sa inyo, yung mga experience ko kung paano nga ba ginagawa ang pagre-resell ng mga items. So ayun, huwag na natin patagalin mga utol. Uh, pupunta ako ngayon kay uh, Utol Jejo sa may Towerville Minuyan para uh, kunin yung unang stock natin ng Dickies. So tara, let's go, samahan niyo ako. Yo, good day mga tol. Dito tayo sa may Towerville ngayon.
So may pipick upin akong Dickies kay Utol Jejo ng Price Apparel. So tara, let's go, samahan nyo ako. So ito yung first Dickies na uh, meron tayo ngayon, first stock natin. Tapos mag-alongkat na lang ako sa bahay ng mga Dickies na hindi ko gagamitin o hindi ko susuotin para pandagdag sa stocks natin. So ganun ang plano natin mga tol. Ando sa mga naghahanap sa akin ng Dickies ha, abang-abang lang kayo. Ang una kong ilalabas na mga pieces eh yung mga hindi masyadong pang malalakas ha. Pero budget meal lang naman. Yun, so abang-abang lang kayo. Nagre-restock na ako ng mga Dickies natin na pang out. So bira na kasi ako makahanap sa mga ano nun o kayan. Pero susubukan. Mayan, dito na tayo kay Utol Jejo. Ayun siya, oh, nagre-rest, nag-ano, nag-ayos na ng mga paninda. Ah, dito tayo sa may Price Apparel mga tol. Ano, nakalatag na yung mga paninda. Sipat din tayo. <laughs> Ay mga tol, oh, nakalatag na si Tol Jejo dito sa spot niya. Hanap tayo mabisa. Andun yung Dickies na kukunin natin eh. Mamaya papakita ko sa inyo. So, sipatin muna natin tong mga items niya dito. So, i-flex ko na yung mga items mo. O yan oh. Tol Jejo oh. Ayan, shoutouts. Kung kailan ako nag-resign, sa siya naman ang trabaho.
Makakasama mo.
<laughs> O, ito yung mga items ah. Pakita ko sa inyo yung mga items ni Utol. Champion. Ayan, mga printed t-shirt. To L A. Adidas. Levi's. Oh, essentials pa. Legit tong kasi ano mo tol? Ah, off lang to. Ayan, off lang daw. P S G Condi. Kaso may ano na siya, parang bleach stain. Ang peak. Ito Ibiso oh. Kaso wala siyang tag. Pero solid ng bucket. Ito Burberry. Polo R L. Solid dito mga tol. Price range dito one hundred lang patas. May below ano rin. Below one H. Ito Jordan oh. Size medium one fifty.
Solid din. Ito, Balenciaga. Solid. Nike. Dami ring items dito mga tol. Mga selected. Balenciaga na naman. Oh. Umbro. Ito flannel type oh. No, para sa mga ano dyan. Goods na to pang ano. Cholo. Ito, nakik-, madalas ko nakikita tong brand na to tol.
Oo, pre. Yung jacket niya.
Huosis. Ano, solid oh.
Ay, hindi ko alam. Papasok na. Complete was, complete ka na.
May washtag naman. Hindi ko kasi alam din eh. Ayan, oh, kaya na lang humusga dyan oh, sa Comsec. Ayan ang tags niya. Pero madalas ako nakakita nito. Ito, WhatsApp din. Ganun din. Oh. Solid mga items dito. Ito, mga gantong polo. Pwede na pang ano. Oh, may Lacoste pa. Puma. Nike. Adidas. Ito, mga jacket na to. Ito, D C oh. Medium. Magkano to, tol? two H daw oh. Solid pa yung print oh. Ano? O kung trip nyo, P M nyo ako. D C. Kaya, punta kayo sa ano, page. Active pa ba yung page mo, tol? Active pa naman yun, di ba? Ito, Columbia oh. Oh, nung nakaraan may naghahanap sa akin Columbia. Sa YouTube. Eto, solid oh.
Ito, fifty lang.
two fifty.
Philippines. Pwede yung Philippines.
Made in Philippines nga. Ano, tago, made in Philippines oh. Solid. Kaso ang kapal na ito. Pang motor.
December mo pa mas.
Kaya nga, ito Patagonia oh. Solid mga <laughs> items mo tol ah. Di siguro nakapost to no.
Wala, kaya wala akong time na.
Maasikaso kasi pag pinost mo eh. Ito mga pang Y two K oh.
Ay, sa lakad ko na yun eh.
Oh, solid dito mga tol. Ay, mga items niya. Ito mga white tees din. Assorted.
Ayan, madaming items dito. Ito yung mga ano ata, budget meal talaga.
Ah, thirty-five lang yun.
O, thirty-five each. Ayan pa, mga selected na ano. Ito, Columbia din, oh. Oh, polo shirt. Sa mga naghahanap ng Columbia sa akin nung nakaraang vlog. Ito, meron tayo dito. Ito, mga pants. Solid din mga pants dito. Ano. Ito parang Evisu type. Tapos may nakita akong ano dito eh. Carpenter. Ito. Size two X L. Pa-carpenter siya. Ayun oh, solid oh. Sa mga naghanap ng carpenter pants dyan, pasok na dito. Ayan, solid. Ito, Balenciaga. Jogger.
thirty-five yun eh.
Legit to, tol.
Oh. Ang ganda naman ng shirt mo, pre.
Ito, Reebok. Ha?
Ang ganda ng shirt mo. Oo, ang linis.
Siyempre. Minsan kailangan din natin mga ganito.
Ah, simple.
Para mabait tayo tignan. <laughs> Ayan, Reebok. Vintage to. Vintage siya.
Ganda nga. Mga tingin ko pag sa akin, hindi na kasi.
Ha?
Parang tingin ko pag sa akin, fit na dito.
Hindi, mas ma mas mataba ata ang ano ko sa'yo eh. Malaki yung dito ko.
Ano size mo?
thirty-two, thirty-four. Ito medium.
Okay.
Ay, mga t-shirt. Ito Adidas ni Otol Jejo, solid. Size X L. Kaso parang ano eh. Bitin eh. Mamaya susukatin ko to. Medyo trip ko eh. Ang solid. Check natin. Ito, Champion. Rip and Dip. Ito mga short. Ito ano to.
Ito pre.
Ayun yung Dickies. Ito solid to.
Oh, solid yan. Alam mo yung ano kay Luffy?
Embroid. Kaya nga eh.
Naka J five.
Yung, oo.
<laughs> Wala nang tag eh.
Solid din. Ito pala yung ano, yung Dickies na kukunin natin kay Tol Jejo. Kamo.
Ay, ayaw nila. Ang ayaw nila.
Ayaw ng mga tao daw dito eh. Pero ayan, size thirty-eight. Ano, single patch lang. Ako lang mahilig sa single patch ata eh. Gusto kasi nila, naiyabang nilang Dickies eh na.
Tigis yan. Ang, ang gusto ata nila, dito, tas dito.
Kailangan daw may patch dito. Hmm. Gusto ata nila triple patch.
Ah, makahanap lang sana ako ng ganito. Biligin ko na lang sana doon eh.
Genuine Dickies, no?
Pahiin ko na lang sana.
Wala na rin kasi ako makita ng Dickies sa mga ukayan, tol.
Ah, uh,
Sobrang bihira na.
galing nga ba siya yun?
Ito Nueva Ecija mo pa nakuha. O, papasa na lang daw si Nitol ng ano, two H.
Oo. Uy. Ayaw nyo ah. Bahala kayo.
Oh, sa akin tuloy pinapastil. Inabang ko lang talaga yung mga steel ni Tol Jejo eh. <laughs> Kunin ko na to. Ano na? Kasi Adidas, susukatin ko yung Adidas. Oh, etong spot na to.
Hmm.
Ito mo, buenas ka na pala eh. Dating ano ba to, tol?
Livelihood.
Hmm, goods na din.
Ayun.
So, sukatin ko. Pag sakto yung fitting, magkano to, tol? one fifty?
Oo, pre.
Anong oras ka na nakauwi kagabi? Kanina pala.
Stress yun.
Kakatapos lang ng biyahe niyo nun.
Pauwi na kami nun talaga. Gaya kami pare. Diretso na kami. Makatapos ng biyahe. Bukas kami ng biyahe. Ay, matap, ma, ano na solusyon ng problema ko. Okay na ako. Mabike na ako dito.
Ano ba? Yung kolong lang?
Oo, okay lang talaga eh. Malapit-lapit na rin. Makakaipon na.
O, sakto lang.
Sakto lang ba yan?
Kahit tag-init lang. Solid yung print eh, oh. Big spell out. Yan, solid oh. O, kunin ko na rin to. Ganda pa ng print. one fifty. Andyan yung airpod mo, tol?
Ay, no.
Andun.
Simba. Hindi ako nakasimba eh.
Ah.
Simbahan namin dyan, oh. Pasok dyan.
Ayan, tangayin na natin to. Ito, cash out na natin mga tol.
Oo, na alas tres.
Dickies two H. Ito, Adidas one fifty. Goods na to. Ah, pero ito lang ang ano natin, ah. Ito lang ang puhunan natin mga tol, ah. one, two, three, four.
Tapos yan, three fifty.
Three.
three.
Bago na pa man.
Total ah.
Eh, wala.
Ay, pareho ba? Kaya mga tol, nakakuha na tayo ng ano, yung first stock natin ng Dickies na i-resell natin. So Adidas hindi kasama yan mga tol. Uh, bukod dyan, kasi natripan ko lang eh. Kaya steel price kinuha ko na rin. Pero ayan, may isa na tayong Dickies ngayon. Uh, so pauwi na ako mga tol. Uh, lungkat na ako ng mga Dickies sa bahay na pwede kong i-resell. So tara, let's go. Yo, good day mga tol. So nakauwi na ako. Ngayon naasikasuhin ko naman yung mga Dickies na uh, hanapin ko para yun yung itadagdag natin dun sa mga ibebenta natin sa mga i-out ko na Dickies. So wait lang, hanapin ko lang mga tol ah. Diyan lang kayo. Ayan, so ito pala yung mga Dickies na i-out ko mga tol. Kaso ano lang to ah, maliit na size lang to. Slim fit siya. Pants to. Uh, gray. Tapos navy blue. Tapos dalawang denim. Ayan, yung mga denim na uh, Dickies natin. So mamaya papakita ko sa inyo. Pipicturean natin. So apat to, apat na pants. Ayun, tapos meron din pala akong nakuhang Dickies kay Utol Andre. Shoutouts kay Utol Andre. Uh, pinasabay niya. So hindi ko yun binayaran sa kanya, no. Uh, pinasabay lang niya, sabi niya ako na daw pagbenta. So dalawang pants din yun. Ayun, malaking size yun mga tol. Isang size thirty-six ata, tsaka isang size thirty-eight. So yun, iadadagdag din natin yun. Sana mabenta ko rin. Papatungan ko na lang daw, pumayag siya. Then ayun, ipapakita ko din sa inyo mamaya kapag inasikaso natin yung mga Dickies na i-out natin. Uh, may mga konting issue lang yon. May mga himulmol tsaka may mga konting stain, pero tatry kong ayusin para ma-out ko ng walang issue. So yun, tatry natin ayusin. Yan, so ito mga tol yung ibang Dickies na i-out ko. Ayan. Size thirty-three. Yung mga Dickies jeans. Ano, ito halos brand new condition pa. Ano. Iba dito limited edition mga tol. Gaya na ito. Ayan, Dickies Gold. Gold edition yan, oh. Ayan, tagal na sa akin na ito mga to mga tol. Ngayon i-out ko na kasi hindi na siya yung style ko na Dickies eh. Pero solid pa to mga to.
Ayan, tapos ito yung mga ibang Dickies. Ayan, ito nakakuha ko lang dito sa Ukayan, matagal na. Kaso maliit kasi to. Ayan. Wala na yung size niya, pero mga size thirty, thirty-two lang to. Ayan. So ito isa. Mga crispy condi pa to, halos brand new. Slim straight nga lang. Ayan o, size thirty. Itong ganda na kulay. Ayan, out ko na. Papa-steel price na natin. So ito yung sinasabi ko sa inyo na uh, pinasabay ni Utol Andre. Mga pants niya na nahook. Ayan. Ito, nag-meet up kasi kami. Ayan, papakita ko na lang sa inyo dito. Nag-meet up kami sa tapat ng S M. Ayan, kasi may kinuha ko sa kanyang Dickies na polo shirt. Spin, pinakita, in-offer niya sa akin to. Kaso meron na kasi ako ng mga ganito, tol. Kaya sabi ko, pass muna. Sabi niya, benta ko daw. Tubuhan ko na lang. Ito yung Dickies Flex niya, size thirty-six. Ayan o. Ang issue nito, may mga himulmul lang. Pero gawan ko, nagagawa ko na lang ng paraan. Tatanggal naman yan. Single patch. Tsaka ito galing din sa kanya to. Ayan o. Gray. Ito loose fit to mga tol. Ah, flex din pala. eight seven four. Ayan, ito size forty. Good size to. Ayan, ang issue na ito, ayan lang oh. May stain siya. Tignan natin kung kayang ayusin. So ayusin ko muna itong mga to. Tsaka ito sa may punja niya. Ayan oh. May mulmol. So ayan ang mga issue. Pero overall goods pa to. Ayan. Ayusin lang muna natin. Tapos last, etong Dickies na chambray ni Utol Andre din. Sa kanya din to. Vintage naman to. Ayan o. Chambray. So sasabay na lang din natin sa out. So ayun, ayun yung mga Dickies natin ngayon na for sale. Kung may nakukurso na daan kayo mga tol, available yan lahat. Message nyo lang ako sa ano, Facebook, Matt Muñoz. Doon na lang tayo mag-transact mga kapatid. So lalaban, lalaban ko pa itong mga to, ayusin ko yung mga issue. Yan, napalitaan ko na lang kayo sa next episode natin kung kailan na ang posting. Pero kung trip nyo, ayan, pwede na nga kayo mag-message. P M P M na lang. So, yun. At ngayon mga utol, nakabalik na tayo, nakauwi na, nakuha na natin kay Utol Jejo yung first stock natin ng Dickies. So nakikita nyo naman sobrang steal nung uh, item na yon, two hundred pesos lang niya in out. So dito na magsisimula yon. Tapos meron pa ako nakuhang uh, tatlong Dickies kay Utol Andre. Ayan, pinapa-resell lang niya, pumayag siyang tubuan ko.
So, hindi ko alam, pwede niya kunin yun anytime o pwede kong ma-resell din yun as pack or split, di natin alam. So, yung stock na yun, yung tatlong stock na yun, hindi yun fix na item talaga natin. Pero isasama natin siya syempre, pipilitin kong ma-resell yon. Then, yung kanina nga pinakita ko sa inyo, yung apat na Dickies na galing mismo sa akin, yung uh, personal use ko na Dickies, ayan, i-resell ko din siya kasi nga hindi ko na ginagamit. So, bali meron tayong walong stock ng Dickies na plano nating i-resell. So, ayun, titignan natin. Uh, dito natatapos yung day one natin. Uh, update ko kayo sa susunod na episode kung ano mga nangyari, kung nakabenta ba or nadagdagan ba yung mga Dickies natin. So, hanggang dito na lang mga utol, mga kapatid. Uh, kita kayo sa next vlog. Peace out.